Mula sa taas, parang gano'n ang nangyayari.
Tama, tama, Michael. Ang problema ni Vice President Sara Duterte, eh parang na-expose yung kanyang sariling vulnerabilities at saka weaknesses. Ibig sabihin, medyo kapos yung kanyang strategy.
Mm. Mm.
Kapos dahil yung kanyang kondukta eh hindi sapat para depensahan yung kanyang sarili.
Mm.
Ikalawa, yung mga wala siya masyadong mga kakampi na nagdedepensa sa kanya, maliban sa kanyang undersecretary at saka chief of staff na doon niya pinapasa yung pagsagot sa mga queries ni Senator Risa Hontiveros, di ba?
Mm. Mm. 'Yan, oo. Mm.
Doon niya pinapasa yung mga pagsagot sa queries ni Congresswoman Castro, no?
Mm. 'Yan, oo.
Et cetera, no? So, medyo dapat kasi meron kang mas epektibo na defender. For a while, yan si Stella Quimbo.
Mm.
Pero mukhang wala na eh.
Mm nga, oo.
Mukhang medyo nabulunan na eh si Congresswoman Stella Quimbo.
Mm, mm, mm.
So, yung kanyang strategy ay mukhang nag-unravel, no? Kung merong strategy.
Mm.
So, kung ako si Vice President Sara Duterte, kung ako, back to the drawing board, no?
Mm.
Hmm.
Mm.
Ito yung latag ng kalagayan, ito yung mga bumabanat sa akin, no? Eh mag-develop ako ng strategy na mas effective, no?
Mm.
Eh sa ngayon, wala eh. So kung hindi siya makaka-develop ng magandang depensa, magandang strategy, eh magsisimula siyang humina, magsisimula siyang mag-unravel.
Mm.
Yan din kasi yung problema kung this early, 5 years before the presidential election, ikaw ang pinakamataas. Diba? If you peak too early, mahirap yan eh. Dahil kailangan mo yung i-sustain, no?
Mm. I-sustain ng 5 taon pa, hmm.
Hindi ko sinasabi na kailangan mo yung i-sustain gamit yung iyong 650 million na intelligence saka confidential fund.
Mm.
Hindi ko sinasabi yun, ha?
Mm.
Hindi ako sinasabi yun.
Oo.
Pero kailangan mo ng ganyang kalaking pondo para i-sustain yung pagiging number one mo.
Mm.
No? Hindi yan ganun kadali.
Mm.
Ikalawa, kailangan mong depensahan yung sarili mo dahil kung ikaw ay ganyang kataas, lahat ng kanyon sa'yo nakatapat.
Mm, nakatutok.
Di ba? Lahat ng kanyon ikaw ang babanatan, di ba?
Oo, tatamaan at tatamaan ka talaga, oo.
O, ikaw ang kwan. So dapat maganda yung strategy mo, no? Maganda yung strategy mo para hindi ikaw ang bobombahin ng lahat na may kapareho mong ambisyon, no?
Mm. Mm. Mm.
Yun yung kaya yun, itong confluence of events na ito, yan ngayon yung ating nakikita, no? Yan yung napapanood natin na parang kombinasyon ng Game of Thrones.
Mm.